Welcome sa Pagsusuri kung saan tuloy-tuloy ang ating paghimay sa kalalagayan ng edukasyon sa bansa. Nagpasya na nga ang Department of Education o ang ating DepEd na ibalik na ang nakasanayan at dati ng school calendar. Umigting ang panawagan para sa dating schedule ng pasok matapos ngang dumalas ang suspensyon ng pisikal na mga klase nang dahil sa mainit na panahon. Sa harap nito, sentrohan natin ang kalooban at pananaw dito ng kasalukuyang henerasyon ng mga learner. Ito po ang programang Pagsusuri at ako si Haydee Bernardo Sampang.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Para sa ating balitaang tampok dito sa Pagsusuri, makakasama naman natin si Dan Gonzaga.
Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Naisabatas na ang panukalang batas na magdaragdag ng pondong ginagamit ng mga public school teachers sa pagbili ng kanilang mga school supplies. Ito ay matapos pirmahan kamakailan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Kabalikat sa Pagtuturo Act. Magugunitang layon ng nasabing batas na maitaas sa ten thousand pesos ang kasalukuyang five thousand pesos na taunang teaching allowance ng mga guro. Kasama rin dito ang tinatawag na chalk allowance. Kaugnay niyan, kinilala naman ng Pangulo ang magiging mahalagang papel nito upang mabawasan ang pasanin ng mga teachers. Ito anya ay matapos ng matagal na panahon na pagkuha nila sa sarili nilang pera upang makapaglaan ng kinakailangang mga gamit sa pagtuturo. Para sa Pagsusuri, ito si Dan Gonzaga.
Pagsusuri sa F E B C Radyo T V.
Nakatutok at nakikinig ka pa rin dito sa Pagsusuri, isa sa mga paglilingkod bayan ng iyong F E B C Philippines. Maaari mong balikan ang iba pa nating naging paksa sa mga piling social media sites ng F E B C radio stations kung saan inyo itong napapanood. Sa tuloy-tuloy na pagtalakay natin sa isyu ng edukasyon, pansinin natin ngayon ang pananaw ng Gen Z learners. Sila yung mga pinanganak ng nineteen ninety-seven hanggang twenty twelve. Marami sa kanila ay nasa junior at senior high school. Narito ang panayam ni Bishop Reuben Abante kay education psychologist at U P professor ng College of Education na si Doctor Lizelle Olegario.
At nagpapatuloy po ang ating pagtalakay sa isyong pang-edukasyon na magugunita natin na humaharap sa maraming uh, pagbabago, maging sa pagsubok. Ano po? At uh, mas nakita ito ng ating mga mag-aaral na ang kategorya ay Gen Z, maging ang mga uh, Generation A, ano po? Sila ang mga kasalukuyang nasa elementarya hanggang sa ating mga high school, no? At uh, ano nga ba ang mga mindset na pinanggagalingan po nila, no? Uh, sa nasabing mga sektor na ito? Alamin natin, no? Sa pamamagitan ng pag-uusap natin at nagagalak po tayo, nakapiling natin si Doctor Lizamarie Olegario, isang uh, educational uh, psychology specialist mula sa U P. Magandang araw sa iyo, Doc Liz.
Magandang araw din sa inyo at sa mga tagapakinig ninyo.
Oh, welcome sa pagsusuri. Itong, alam mo, itong programang ito talaga nagsusuri tayo ng mga challenges sa ating lipunan at ang pinag-uusapan natin ay tungkol sa mga hinaharap ng ating mga kabataan. Okay. Now, alam mo itong mga henerasyon ng mga Gen Z, no, Generation A, naku, para sa akin bilang senior, parang ang hirap ng i-grasp nito eh. <laughs> At sa inyong mga nasa uh, edukasyon, ano, eh palagay ko eh, kayo talaga ay sinasanay niyo ang sarili ninyo para alam ninyo ang kanilang mga pinanggagalingan, ano, hindi ba?
Ah, oo po talaga. At saka may mga anak din akong Gen Z, no? So, kilalang kilala ko ang mga Gen Z <laughs> na ano.
Okay.
At yung mga Gen A nga, no?
Oh, yes.
Gen Alpha, bumalik na tayo sa letter A.
Oo. Eh ako naman eh, siyempre, ang mga apo ko na lang ang mga ganun. <laughs> Okay.
<laughs>
But I'm glad I still have yung bang uh, how I can relate to them somehow. Okay, now, sa inyo na nasa sektor na ito, ah, marami ang hinaharap nila and some of them, lalo yung Gen Z natin, eh ngayon, sila'y humaharap na mula sa pandemic, hindi ba? At uh, magmula sa yung bang nag uh, uh, online sila, kung ano man ang tawag natin dyan, ngayon ay ginigising na sila para mag face to face.
Oh.
Paano tayo nakaka-cope sa mga ganong challenges?
Hmm. Ang mga Gen Z kasi, ano yan eh, no? Do, na pinanganak na sila with ano, no, digital age na yan, di ba? Pero tandaan natin na meron din tayong digital divide.
Ah, yeah.
Meron tayong mga Gen Zs na wala pa ring madaling access sa computers, sa kahit cellphone, at wala ring internet connection.
Mm-hmm.
No? So may digital divide tayo, kaya magkaiba ang pagtuturo sa ano nito, dalawang grupo ng henerasyon natin ngayon. Yung mga Gen Z na may access sa digital, uh, devices, may easy access sila sa information, no?
Mm-hmm.
So ah, hindi na hindi na naaangkop sa kanila, lalo na sa kanila yung yung pagtuturo na yung, yung sinasabi nating tradisyonal na behavioristic approach.
Oo. Yes.
Oo.
Yes. So ang atin naman mga guro, no, ay hinihanda naman sila para maging, ah, adaptable sila sa ganong approach.
Mhm. Ang medyo ano, inaamin din naman ito ng DepEd ngayon na parang kinukulang pa tayo ng paghahanda. Kasi lagi din sinasabi ng mga guro na lagi naman silang may mga seminar, pero hindi nila nailalapat sa kanilang ano no, pagtuturo yung natututunan nila.
Mm-hmm.
Kasi kailangan nito ay kaila-, ano no, palagay ko kailangan ng mentoring sa mga teachers para nila yung practice, hindi lang yung, 'di ba, knowledge lang, pero kung ano yung ginagawa nila sa ano no, sa mismong klase nila, magandang merong nagme-mentor sa kanila para na, na natitignan kung naaangkop ba, no, or na, nailalapat ba nila yung natutunan nila mula sa seminars.
Yes. Mm-hmm. Right. Okay, pagkatapos na complicate pa yan, nang pumasok tayo sa El Nino, pagkatapos darating naman ng La Nina. Naku, ang dami niyong kinakailangang equipping <laughs> sa inyong sektor.
Mm. Oo. Kumbaga ay ano, nung pandemic na nga lang ay kinukulang pa, 'di ba? Hindi pa tayo naging tunay na handa, no, sa sa ano nga eh, education in emergency, 'di ba?
Mm-hmm.
So tapos biglang yun nga, ngayon ang problema natin sobrang init, 'di ba?
Mm-hmm.
So hindi nila kinakaya, lalo na yung nasa mga public schools nga, ang sobrang init sa classrooms.
Correct. Yes.
Pagkatapos ay ito naman darating ang La Nina, pag may La Nina, lagi rin namang bumabaha. Tapos ang mga eh, paaralan natin ang ginagamit na evacuation areas, 'di ba? So nagkakaroon tuloy ng mas ma- mas malaking learning gap na naman, no?
Yes.
So ma- ma-experience na naman yung learning gap na sinasabi.
Mm-hmm. And then, dagdag pa sa komplikasyon yung maraming estudyante, ang mga classrooms natin.
Mm-mm.
Alam mo, nung panahon namin, medyo matagal-tagal na yon, ano? Sanay kami na kami makaka-eskwela, we would be about just twenty-five to thirty.
Wow.
Pero ngayon, oo, ngayon, iba na. Okay.
O, parang palaki palaki ang class size, no?
Anyway. Sige, go ahead, go ahead.
Dahil yung palaki na palaki ang populasyon, pero hindi masyado nadadagdagan ng classrooms at kulang na kulang na tayo sa mga guro, no?
Oo.
Alam ko eighty thousand ang kulang na guro sa Philippines pa lang.
Oo. Now, ang isang concern natin din ngayon ay yung pagbabago ng kalendaryo ng school year. At, uh, mukhang naaprubahan na itong maibalik ang ating school year calendar, ano, from June hanggang unti-unti maibabalik natin from March again, no? Paano ba ito, uh, tatanggapin kaya ng ating mga mag-aaral at mga magulang o at iba-ibang lugar pa sa ating bansa?
Actually, ano eh, no, um, sa mga magulang, palagay ko kasi iniisip din nila yung, nanggaling naman ang hiling na ito sa mga public school teachers, di ba, na ibalik na sa dati dahil nga sa sobrang init sa paaralan, no?
Okay.
At uh, sumasang-ayon naman ang mga magulang dito. Pero yun nga, uh, in, imbis na ganun lamang ang ginagawa natin na parang, ang tawag ko nga ay stopgap, no? Yung parang, uh, dahil wala naman, hindi natin masolusyonan yung problema sa classrooms, di ba, na sana ay sa panahon ngayon, dahil nga nagkakaroon na tayo ng global warming, sana ay ano no, meron tayong mga climate resilience classrooms.
Yes. Mm-hmm.
No, no? So pag mainit, oo.
Climate resilience classrooms. Okay.
Mm-hmm.
So, ibig sabihin, eh, medyo aayusin, titignan natin yung infrastructure natin, yung mga, uh, school buildings and everything.
Yes.
Kumusta kaya ito?
Mm.
Bale, ha-, how deep, no, how challenging would be that approach?
Kailangan talagang tutukan, no? Sa palagay ko, um, ngayong bakasyon, halimbawa, ay simulan na itong cli- climate resilience classrooms na ito na tinatawag, no? May mga suhestyon naman ako nakita, halimbawa, kasi di ba, ang pag sobrang init talaga, pag konkreto, di ba? Pag konkreto, concrete ang ano, classrooms, mas mainit pa talaga yan, no?
Oh, yes.
Kumpara sa kahoy.
Tama.
Hindi naman ibig sabihin na gagawin kahoy na ngayon, di ba? Pero pwede kasi halimbawa, may mga ginagawa halimbawa sa Japan na nilalagyan nila ng mga halaman, no?
Oo.
Yung mga moss, yung mga dingding, no?
Tama.
Para yun ang mag-a-absorb ng init. Yun ang ilan sa mga halimbawa lamang ng mga climate resilience classrooms, no?
Mm-hmm.
Bukod pa doon, di ba, um, yun nga, yung iba ang, ang suhestyon eh, um, baka kailangan na maging kapareho na tayo ng ibang bansa na halos lahat ng mga ng mga ano nila, buildings nila ay air-conditioned na dahil baka sobrang init na nga.
Mm-hmm. Tama.
Pagdating naman sa tag-ulan, ganun din, di ba?
Okay.
Yung pagbaha naman, no? So, hindi lamang classrooms yan, pero yung, yung ating paligid mismo, no? Um, sana mag- magawa na natin ng solusyonan. Alam ko may mga hakbang naman na para sa mga pagbaha, di ba?
Mm-hmm.
Yung mga flood, ano raw eh, flood control system na sinasabi, no?
Mm-hmm.
Pero yun ay um, kailangan pa nating makita kung mag-work talaga. Sana mag-work dahil nag-work naman yan sa ibang bansa. At ano, ano, pero yun nga, uh, pa sana mas maging mabilis ang aksyon sa mga bagay na ito.
Mm-hmm.
Dahil ano na natin, matagal na nating problema ang mga ito.
Tama. Well, po, isa-isahin natin. Ang unang in-approach, no, ang unang hinarap ng ating government, uh, at mga, syempre, request din ng mga magulang, ay ibalik sa dating kalendaryo, no, at babalik unti-unti mula March hanggang April, no. So, ito ay isang kaparaanan na tanggap naman ng lahat, palagay mo, generally.
Oo, wala namang ano, wala naman ako naririnig na meron talagang ayaw na ayaw ibalik. Maliban na lang dun sa, oo, tanggap naman siya.
Yes, okay. Pa- para sa iyo personally, uh, Doc Liz, uh, ito ay uh, sa ating kalalagyan ngayon is one of the best approaches na ba na pwede nating tawagin na uh, o sige, balik na natin. That's at least we have one stop gap. Di ba?
Ayun na nga, sa ngayon talaga, um, ah, kung gusto nating solusyonan yung may pag pag-iinit, no? At ngayon ay lumalamig na naman ulit, di ba?
Yeah.
Pero mer- ngayon parang heat wave na naman ngayong araw na ito, no? Pero yun nga, parang ulan-ulan na, di ba?
Oh.
Eh, yun nga ang isang solusyon. Pero kasi, temporary solution lang siya dahil yun nga, ang sunod naman nating haharapin ay yung pagbaha, pag, pag-ulan.
Yeah. Oo.
Tandaan natin na pag tag-ulan, ganun din, marami rin tayong no classes, di ba?
Right. Ah. Ah, sabi nga, sabi nga nung dating kausap ko, Bishop, hindi naman talaga yung problema kasi dapat ihanda na natin ang ating mga kabataan sa init at kung ano man ang haharapin.
Suspension ng classes.
Eh, regular na sa atin yan eh.
Oo.
Palagi naman.
Hmm.
So, ang kinakailangan equipping natin ay paghahanda sa ating mga pamilya, sa ating mga kabataan.
Mm.
Hindi na bago yung <laughs> mainit at hindi na bago yung umuulan.
Oo.
So, at least na-approach na natin yan. Ikalawa, no, nasabi natin na meron challenge sa mga guro, meron challenge sa kung mamaya natin pag-usapan yung mindset ng mga Gen Z, no? Now, you think that, uh, mas mahalaga talaga ang dapat na gawing pagbabago, yung pag-address sa ating mga facilities, hindi ba? Tama, ano?
Oo, um, kailangan na kailangan talaga yan. Ah, dun, nun pa man ay nung hindi pa huma-, nahaharap tayo sa ganitong problema, medyo marami nang kakulangan sa facilities natin dahil nga, yun nga, nagsisiksikan ng mga bata sa isang classroom, samantalang pwede namang hatiin, di ba?
Mm-hmm.
At paliitin ulit natin, ibalik natin sa mga panahon na thirty, thirty-five ang class size kasi may umaabot pa talaga ng sixty at seventy sa mga pampublikong paaralan, no?
Tama. Yeah.
So, So yun ay talagang ano, no, mga basic kasi yon. At kung titingnan natin ang pasilidad sa mga public schools, nakakalungkot din na kunyari walang tubig, di ba?
Yes.
Pag magsi-C R tayo, pag, pag ano, no, election, walang tubig, no?
Tama.
Um, sira ang mga C R, no?
Ah.
So may mga magaganda namang public schools, pero meron din namang may mga ganong problema. Kung lalayo na tayo, di ba?
Mm-hmm.
Kasi yan ay ang mga sinasabi ko, kalimitan Metro Manila yan eh. Sa malalaking lugar naman, ang problema nila, ang layo ng paaralan nila, di ba?
Mm-hmm.
So, kailangan pa nilang, ano no, talagang magko-cross pa sila ng river para lang makapasok sa paaralan araw-araw, no?
Tama.
So, nababasa sila at, ah, delikado, no?
Mm-hmm.
Lalo na kung tag-ulan.
Yeah.
Alam mo, ang isang bagay sa pagsusuri, pag nakikipag-usap ako, nag-i-interview na ganito, ay uh, sinasite natin kung ano yung problema, yung sitwasyon, and then nagpo-propose tayo ng mga maaaring gawin natin para makapag-provide tayo somehow ng solusyon, maybe short term or long term. Now, puntahan natin itong problema sa mga facilities. Ay, sinasabi natin yung whole nation approach, di ba? At uh, eh, minsan kasi parang ang attitude, eh, kung facilities, problema lang yan ng DepEd. Di ba? Parang ganon. Pero hindi ba dapat kasama din ang mga local government para tumingin?
Oo.
So what's, what should be done?
Oo.
So ibig sabihin, para sa akin, no, palagay ko eh, kung masususugan mo rin ito, meron tayong maisa, masiswestiyon sa ating mga, mga, mga rehiyon, di ba? This is not just an issue that only the DepEd should approach, okay, as a department. But this should be something na may kinalaman ng local government, no?
Mm-mm.
Magmula doon sa municipality, syudad, pati ang uh, provincial, no? Pati mga nasa business sector, magtulungan na tayo sa kapakanan ng ating mga kabataan. What do you what do you think?
Oo, kailangan talaga, ah, tulong-tulong tayo. Gusto, ano, ginagamit, sinasabi ko rin lagi yung Republic Act number seventy-seven forty-three na ang mga barangay dapat may reading centers, no, mga bawat barangay. May ganong Republic Act pero hindi natin na-implement. Kasi kung iisipin natin, di ba, halimbawa nga ganito, magtatag-ulan.
Mm-hmm.
Tapos, ang mga bata ay walang klase, no? So, ang mag- magre-resort na naman tayo sa remote learning, di ba?
Mm-hmm.
Kunyari, sobrang init, no? Um, online class daw, o kaya um, para hindi na, hindi tumitigil yung pag-aaral ay gagawin nating online classes. Pero, yun ang problema natin ang resources ng mga bata.
Mm-hmm.
Pero kung merong halimbawa mga libraries, di ba, ang mga barangay, pwedeng ang mga bata ay dun tumutungo, dun mag-a-access ng internet connection, oo.
Tama. Pwede. Tama.
No?
Right.
So, oo, so ganun din yung mga paaralan na sobrang layo eh. Kung bara-barangay ay may maliliit na paaralan, hindi na kailangan nagbabiyahe ng mga bata na delikado sa buhay nila eh. Yung nakita ko sa, sa television na isang oras silang naglalakad, no?
Totoo yun.
Tapos um, susuungin nila yung ano, no, yung dadaan sila sa rivers, ay ano talagang sa mga ilog, no?
Oo, baka may baka may may mga nakayapak pa diyan, oo.
So, delikado. Mm.
Oo. Yeah. So, ibig sabihin eh
Papasok sila ng paaralan, basa sila.
Tama. O pagkatapos, eh, tama nabanggit mo kung halimbawa mawalan ng kuryente pagkatapos, eh, kung kinakailangan mag-online, ibig sabihin, eh, ah, ang ating mga schools, yung mga facilities, hindi lang building ang iniisip natin, but, ah, we should also have facilities para makapag-online sila kung sakasakaling may pagbabago, no?
Mm.
Sa ano ng mga ano, eh, so ibig sabihin, eh, katuwang din dapat natin ang ating mga providers ng internet and everything, no?
Mm.
Ang D I C T, for example, dapat makapag-provide na Ah, na, narinig ko nga eh, siyempre ginagamit na nila yung Starlink ngayon, yung, yung uh, pag halimbawa walang access talaga sa mga telcos, nagkakabit sila ng, well, for whatever.
Yes. Mm.
Kinakailangan talaga whole of nation approach, you know? At kinakailangan, habang tayo nag-a-approach sa bakasyon, for example, ngayon, abay, pag-usapan na ito, talagang maigting na, hindi ba?
Oo. Mm. At ang laki ng kinikita ng mga internet, ah, ano, providers, di ba?
<laughs>
So, ma-imagine sa bawat isang tao, one, one thousand pesos or two thousand pesos ang binabayaran. Sabihin na natin isang milyon lang at hindi lang naman isang milyon yan, di ba? So, buwan-buwan ay ano, no, may kinukuha, nakukuha silang eleven thousand, ano, eleven billion. Tama ba ang aking computation, no?
<chuckles>
So, one million, two, two billion pesos, no? Kung two thousand pesos ang ano, no?
Mm-hmm.
So, so malaki naman ang kinikita nila. Baka pwedeng magbigay naman sila, magbalik naman sila sa ano, sa bansa, no?
Tama.
Mm, mga serbisyo, no, para sa, mm, lalo na sa kabataan.
Lalo na, lalo na sa kabataan. Lalo na sa kabataan. Yes. Alam mo, magandang question yan. Kung tayo nasa go, kung ako siguro nasa, ay hindi, wag na, wag na. <laughs> Baka, baka kung anong problema pa natin ito.
<laughs>
Anyway, but eh, tayo nag-iisip lamang ng maaaring gawin ng pangkalahatan. In fact, eh, marami tayong stakeholders sa ating mga lipunan, pati mga churches, for example.
Mm-hmm.
Diba? Kinakailangan tulungan na rin natin ang ating mga families. Oh, so facilities, no, physically, pagkatapos online, meron tayong question. It's an all whole of nation approach, pati mga local government, no, pati mga business sector natin. Okay, uh, magandang mga panukala yan. Now, let's go. Pag-usapan naman natin yung para sa mga mindset ng ating mga kabataan.
Ang, ang mindset ng mga Gen Zs kasi ngayon, no, napapansin ko, hindi na sila, nababasa ko rin ito sa mga ano, reading material sa ibang bansa, no? Parang hindi na sila masyadong mahilig magbasa, no? So isa yon. Pero kasi tinitignan ko rin na kaya nagkakaganon, sa Pilipinas na lamang ang tignan natin, kasi nga masyado din nating ginagawang napakahirap, no, ng pag-aaral ng pagbabasa.
Oh.
Ano ibig ko sabihin ito?
Mm-hmm.
Uh, minamadali natin ang pagbabasa, di ba yung literacy, no?
Mm-hmm.
So nagiging problema yan. Minamadali natin, preschool pa lang, kailangan nagbabasa na. Meron kasing mga pre-reading, no, activities na na ihahanda muna natin.
Tama.
Kailangan muna ma-experience nila kung ano yung babasahin nila, may natututunan nila yung language para naintindihan nila kung ano yung binabasa nila, di ba? At ideally nga, ang binabasa nila ay kung ano yung alam nilang language muna bago pumunta sa English.
Tama.
Pero minsan, ano, kunyari, Tagalog speaker, di ba? Filipino speaker, tapos biglang pababasahin ng Ingles, no? So, merong ano, merong, an-, 'di ba? Merong gap na hin-, ano, hindi napupunan. Kaya nagkakaroon tuloy ng problema sa comprehension. Kapag ganito ang experience nila sa una nilang pagbabasa, ay nawawalan nga sila ng gana, di ba? Para, para basahin ito.
Mm.
Hindi naman siya ganun kasama dahil gusto ko sabihin din na although kasi ang pagbabasa ay isang malaking, di ba?
Okay.
Malaking ano yan eh, skill na kailangan natin para matuto.
Alam mo, palagay ko, palagay ko, lalo natin mapag-uusapan yan, itong bagay.
Mga Gen Z mahilig sa videos. Oo.
Kasi ang pagbabasa, ang pagsasalita, ang pagsusulat, nako, <laughs> maraming mga challenge tayong pag-uusapan. Pero alam mo, Doc Liz, meron pa tayong isa pang round ng pag-uusapan.
Napakadami.
Bali, detalyehin natin yan sa susunod para merong hinaharap, no? Para merong inaantabayanan ng ating mga kaagabay. But for now, thank you so much. At least nag-usap tayo ng mga bagay-bagay na nakatutulong sa ating lipunan. Maraming salamat sa iyo, Doc Liz, ha? Okay? Thank you for being with Pagsusuri.
Okay. Salamat.
Ito ang Pagsusuri. Biblical Perspective. Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at issue sa liwanag ng Biblia.
It is good that today po sa ating episode ay pinag-uusapan natin ang tungkol sa kahalagahan ng edukasyon, ang pag-aaral ng mga bata, anumang edad, lalo na yung mga challenges na hinaharap ng mga Gen Z. Ang sabi po doon sa Proverbs four seven, let me read it to you. Ang sabi po, wisdom is the principal thing. Therefore, get wisdom. And with all thy getting, get understanding. Ang salita po ng Diyos ay naglalatag sa atin ng dapat nating pagpahalagahan. Ano po? At ang sabi dito, ang karunungan daw po, ang wisdom. Karunungan ay isang pinakamatayog na bagay na kinakailangan ay makakuha ang lahat. Alam niyo po, anumang challenge sa ating buhay, anumang hirap, mainit man, may El Nino man, o kaya umulan, ano po, La Nina kaya, okay? O kaya naman eh, kulang tayo sa mga facilities. O kaya naman marami tayong hinaharap, like umahon na po tayo sa pandemya at narito naman, kulang tayo ng mga internet. But the thing is, the Word of God still remains to say, wisdom is the principal thing. Ang karunungan ang pinakamatayog na bagay. Kaya po sa ating naging pag-uusap dito sa pagsusuri, ay ating nakita na kinakailangan ang pagka-, pagbibigay, ang pag-aabot ng karunungan sa mga kabataan ay ginagawa ho ng lahat. Hindi lang po ng DepEd.
Of course, ang ating gobyerno at hindi lang yung national government. Nabanggit din po natin na kinakailangan may kinalaman ang ating mga local government. At hindi lang po yan. Isama na natin ang mga nasa business ng mga sektor. At hindi lang po yan. Isama na rin natin ang mga nasa ministries, nasa mga churches, upang ang lahat po, lalo na kinikilala natin ang ating mga kabataan bilang pag-asa po ng bayan, pag-asa ng ating hinaharap. Kaya nga po ang sabi, ang karunungan ang pinakamatayog na bagay, pinakakailangan po natin. Iabot natin ito sa mga kabataan. Ano man po sila, Gen Z man ito o Gen A po ito, ano man, ano man ang kanilang pinanggagalingan, ano po, maaari nagbabago ang mga kaisipan ng mga bata, but we need to get to their level. And together, mga magulang, mga eskwelahan sa DepEd o kaya mga private schools, mga church-based schools, ang ating national government, local government, pati na ang ating mga nasa business sector, mga churches, all of us, let us get together, bind ourselves as a people, as a nation, and get everyone, mga kabataan, to have wisdom. Yan po ang kinakailangan natin bilang bansa. Pagpapalain tayo ng Panginoon.
Nagbabago ang panahon at maging ang estilo ng pagtuturo at pag-aaral. Sinisikap ng education sector na tumugon dito. Mahalaga rito ang pagkakaroon ng pang-unawa sa kasalukuyang henerasyon ng mga learners. Ito ay matapos ang nagdaang pandemya, kaliwa't kanang suspensyon ng pisikal na klase, hindi nawa mawala ang pagsasakripisyo ng kalidad ng pag-aaral sa kabila ng mga hamong ito sa sektor ng edukasyon sa bansa. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating paghimay sa mga isyong panlipunan. Muli ito po si Haydee Bernardo Sampang sa pangalan ni Dan Gonzaga, Bishop Reuben Abante at ng ating buong pangkat. Hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Sumainyo ang Pagsusuri, produksyong hatid ng F E B C Philippines. Para sa komento, sundan ang Pagsusuri sa Facebook.